Hindi mo namimiss yung papa mo?
Hindi po kasi ano yung bata daw ako, sabi ni mama di daw ako ano inaalagaan.
Ay, hindi ka inalagaan ng papa?
Tapos hindi daw ako pin, binibila ng gatas.
Ay, hindi ka binibilan.
Kasi yung sabi po ng papa ko, itapon na daw ako. Eh, yung isa ko naman pong ate, sabi ng wag. Kaya yung papa ko na lang umalis.
Ano? Anong sabi ng papa mo?
Itapon na lang daw ako.
Anong nararamdaman mo nung nalaman mong gusto ka nilang itapon?
Malungkot po.
Ay, ate, magkano basahan mo?
Sampung piraso, thirty-five. Pag ano naman po, isa po, four lang.
Pag isang piraso,
Four lang po.
four pesos. Eh, pag isang bundle,
Pag sampung piraso, thirty-five po.
patingin, pa- patayin mo muna. thirty-five pesos to?
Apa, pag sampu po.
Ilang piraso to?
Sampu.
Oh. Bakit ka nagtitinda?
Kumuha lang po yung kasama ko ng tubig po.
Ah, kumuha ng tubig. Ilan ba, bakit kayo nagtitinda?
Wala lang po, para makabili po ulit ng ano, ng basahan po, para may patinda po.
Ah, ah, pag nabenta mo to, may pambili ng basahan ulit.
Opo.
Ang sipag mo naman. Bakit ang sipag mo magtinda? Asan nanay tatay mo?
Ka- kaibigan ko lang po, di po ano, di ko po ate.
Ay, hindi mo ate yung kasama mo?
Opo.
Ay, bakit ka sumasama?
Pinasasama lang po ako para magtinda po.
Oo.
Kasi nag-iipon po rin ako.
Nag-iipon ka rin.
Opo.
Para sa'yo iniipon mo?
Ipapambili ko po.
Nang?
Sa mama ko po.
Anong bibilhin mo?
Cellphone po.
Ah, cellphone.
Kasi,
Wala ka bang cellphone?
opo. Pero sab- sinabi ko kay mama, bibili kong bahay.
Bibili mong bahay.
Opo, si mama.
Bibili ng bahay si mama pag nakaipon ka.
Opo.
Oh, magkano ba binibigay sa'yo pag sumama ka magtinda?
Pagtapos po namin magtinda po, ano po, binibigay na po yung pera.
Magkano?
Hindi ko pa po alam po.
Oo. Araw-araw ka nagtitinda?
Opo. Minsan po, ni niyayaya ko po lagi.
Oo. Magkano binigay sa'yo kahapon?
Kahapon po, ano po, twenty-two.
twenty-two.
Opo.
Oh, nag-aaral ka ba?
Opo.
Anong grade ka na?
Grade two.
Ang galing. Kaya pala marunong ka na. <clears throat> Ano pangalan mo pala?
Kylie po.
Ailey?
Opo.
Oh, ilang taon ka na?
Ano po, six.
Six. Tali-talino naman ng batang ito. Ilan kayo magkakapatid?
Ano po, apat.
Ah. Araw-araw kayo nagtitinda ng basahan?
Opo.
Oh. Paano yun? Di ba nag-aaral ka? Paano ka magtinda pag pumasok?
Eh, eh di, di, pagtapos po namin mag-uwian, nagbibihis po, tapos ayayain na po magtinda po.
Ah, ang galing. Ano pangalan ng mama at papa mo?
Risa Barbeto, tapos yung papa ko, di na po, di na po bumabalik sa amin.
Ay, nasaan ang papa mo?
Naghiwalay na po na mama ko.
Bakit sila naghiwalay?
Di ko po alam.
<clears throat> Oh. Kailan umalis?
Nang baby, nang baby pa po ako.
Ay, baby ka pa, umalis na.
Opo.
So, hindi mo na nakita yung papa mo.
Hindi po.
Nasaan daw siya ngayon?
Hindi ko po alam.
Oh. Hindi mo namimiss yung papa mo?
Hindi po kasi ano yung bata daw ako, sabi ni mama di daw ako ano inaalagaan.
Ay, hindi ka inalagaan ng papa.
Tapos hindi daw ako pin, binibila ng gatas.
Ay, hindi ka binibilang. Eh, Father's Day ngayon, sana kasama mo yung tatay mo, batiin mo siya, baka, baka maalala ka niya. Pero alam niyo kung nasaan yung papa mo.
Hindi po. Simula pong nag kasi yung sabi po ng papa ko, itapon na daw ako. Eh, yung isa ko na nga pong ate, sabi ng wag. Kaya yung papa ko na lang umalis.
Ano? Anong sabi ng papa mo?
Itapon na lang daw ako. Tapos, kasi, kaya ganun, kasi pinulot lang ako. Kasi, na, kasi galing ako kay mama. Tapos sabi ng papa ko, ano, it, sabi ng papa ko, wag itapon daw po ako. Pero ayaw ng ate ko.
Hmm.
Eh kaya, tapos hindi ko alam kung saan pumunta si papa ko.
Bakit ka nila itatapon?
Hindi ko po alam.
Anong nararamdaman mo nung nalaman mong gusto ka nilang itapon?
Malungkot po.
Nalungkot ka.
Opo.
Oo. Oo. Nalulungkot ka.
Opo.
Oo. Bas, bale, basta mag-aral ka na lang. Paano kung ano, paano kung nandito yung papa mo, halimbawa magkita kayo ng papa mo, anong sasabihin mo sa papa mo?
Ba't, ba't sila nag-iwan ni mama?
Ah, ba't sila naghiwalay?
Opo.
Pero gusto mo magbalikan sila ng mama mo.
Opo.
Bakit?
Kasi, ano na, wal, kasi wala na akong papa.
Wow, wala, kasi wala kang papa. Gusto mo magkaroon ng papa?
Opo.
Kaya, o sige, halimbawa na para baka sakaling ano, ah, makita ka ng papa mo pag nagkita kayo, ano sasabihin mo sa kanya?
Ano, ba't niya ako, ba't niya sinabihin akong itapon ako?
Kawawa naman si baby, bakit? Ang ganda-ganda mo pa naman, tapos bakit ka itatapon, no?
Yung kaya, kasi alam po na, alam na po lola ko na po nun.
Alam ng lola mo na,
Yung sinabihan po ako ng ano, papa ko po nun.
uh, na itatapon ka.
Opo. Tapos yung isa ko naman pong ate, ano, yung, yung sunod po ako, ano pa, sabi niya ayaw niya daw ako itapon.
Uh, buti mabait yung ma- lola mo, mama mo, tsaka ate mo, ano?
Opo.
Oo.
May, mabait din po kuya ko.
Mabait din ang kuya mo.
Opo.
Pero mag-iingat ka, ha? Saan ang bahay nyo?
Doon po sa taas.
Malayo?
Hindi po, sa may, dyan po sa taas, yung sa may ano po, apartment.
Uh, ano hanap buhay ng mama mo?
Nagtatrabaho po siya sa Bumpares.
Ah, sa Bumpares.
Opo.
Araw-araw yon.
Opo.
Magkano sweldo ng mama mo?
Pag si ate naman po may tatrabaho po doon, two hundred.
two hundred every day.
Opo.
Kaya ikaw nagtatrabaho ka din.
Ako lang po, kinukuha ko po yung pinagkainan ng mga tao po, tapos niladala ko po sa, sa ano, lababo po.
Ah, tumutulong ka.
Opo, tapos ano, pinupunasan ko yung lamesa.
Ah, nagpupuna.
Tapos pag, tap, pag uwian na ng eleven, inililipit ko na yung upuan, tapos in, niwawalis ko na yung, niwawalis ko na.
Ang sipag mo naman. Bakit masipag ka? Ba't ang sipag mo?
Tapos pag ano po, pag uh, onti daw yung tao, kumakanta ako para dumami.
Ah, kumakanta ka rin.
Opo.
Oh, marunong ka ba kumanta?
Opo, wala pa po akong maisip kung ano pa po.
Ano kinakanta mo doon?
Yung mga alam ko lang pong kanta.
Sampulan mo nga ako, pwede?
Di ko, kasi pag ano po, pag may dap, dapat po kasabay po ako para may alam po.
Ano bang kanta alam mo? Sige, sasabayan kita.
Hindi ko po kasi alam yung mga lyrics.
Ah, hindi mo pa alam ang lyrics.
Opo.
Kailangan may ano,
May,
may tugtog, sasabayan mo.
tapos, kailangan po, ano, tuturuan pa ako.
Tuturuan ka, oh. Mag-aral ka mabuti, ha?
Opo.
Okay. Atay, bakit kasama mo siya lagi?
Ano
Para lang po may pang ano lang po sila pagkain kasi po
Lapit ka, ate. Okay lang? Nagbablog ako eh. Eh, inalok niya ako kaya ano, nasama siya sa video ko. Bakit kasama mo siya lagi?
ano po, para po may pagkain sila saka may pambili po ng mga iba po nilang gamit.
Ah, ano mo siya?
Kaibigan lang ko po. Kay, opo.
Kapitbahay niyo? Ganon. Araw-araw siya sumasama sa'yo?
Opo. Pero pag minsan po, pag kasama po siya ng ate niya, i, ano po, ako na lang po ang nagtitinda.
Oh. Taga saan ka naman?
Nagka, kapatid lang din po sa bahay.
Ah, magkatabi lang din kayo.
Opo.
Ano pangalan mo, ate?
My name is Elijah Jewel Elisguera.
Nag-aaral ka din.
Opo.
Sipag nyo naman. Bakit ka nagtitinda? Sarili mong business to?
Hindi po, sa parents po namin.
Ah, ginagawa ng parents mo.
Opo.
fourteen years old, no? Marunong na maghanap buhay. Ha? Bakit?
Ano lang po, pinam, ano rin po namin kasi hindi pa po gawa yung bahay namin.
Ay, hindi pa gawa yung bahay nyo.
Opo. Kaya po kami nag-iipon para mapagawa po.
Ampa.
Tapos kami nangungupa lang.
Na, kayo nangupahan lang.
Opo.
Oo. Ano pangalan mo ulit eh?
My name is Elijah Jewel po Esguera.
Jewel Esguera.
Opo.
Bakit ang may salamin ka? May ano ang grado mo?
Hindi po, napupuyin lang po kasi ako.
Ah, napupuwing ka. Akala ko. Ilan naman kayo magkakapatid eh?
Lima po.
Lima. Anong trabaho ng magulang mo?
Ano po, sa laundry shop po.
Sa laundry. Empleyado siya doon o sa inyo yung laundry?
Ano, nagtatrabaho lang din.
Hmm. Okay. So nag-aaral naman kayo.
Opo.
Mag-iingat kayo mabu- mag-iingat kayo lagi ha.
Opo.
Ikaw ate, mag-iingat ka ha.
Opo.
Okay, bigyan ko kayo ng ano. Sige, sa'yo na to, pero bibigyan na lang ko kayo ng pambaon, ha?
Thank you.
Okay, wait lang. Oo, sige, kanta nga kayong dalawa. Pwede, sabay? Ha? Sige nga. Ah, dali. Oh, cute-cute ni baby, oh. No, ang sipag pa. No? Ah, sige, okay lang. Ayan, bibigyan ko kayo ng pambaon ninyo, ha? Marunong ka na sa pera.
Opo.
Magkano to?
five hundred.
Oy, ang galing. Okay, oh, sa'yo to. Ate, sa'yo rin to.
Thank you po.
Oh, dahil masipag kayo, ha? Mag-aral kayo mabuti, ha? Okay. So, ayan mga kababayan, habang naggasolina ako dito, itong batang to ay inalok ako ng basahan, kaya ayan, bigyan ko lang sila ng kaunting pambaon nila kasi parehas silang nag-aaral. Anim na taon?
Opo.
Oh, tapos si ate fourteen. Ang galing naman. O, ano masasabi ni ate ngayon at nakatanggap ka ng pambaon?
Maraming salamat po.
Oh, very good. Si ate naman.
Thank you po para po may pangdagdag po sa bahay namin sa pagpagawa.
Oh.
Ilan taon na yung mga kapatid mo?
ten po, tapos twenty-one, saka an, ano po, pareho po, yung lalaki pong kapatid, twenty-one, saka po ate ko. Tapos panganay ko po, twenty-four.
Oh, ikaw ang bunso.
Hindi po, may bunso pa po. ten, ten years old po.
May bunso pa. Anong ginagawa ng mga ate kuya mo?
Kuya ko po namamasada, ate ko po kasama po ni ate sa pagla-laundry.
Ah, lahat kayo may trabaho naman.
Opo.
Oh, very good. Saan kayo lagi? Nandito lang kayo lagi?
Opo.
Every tuwing walang pasok.
Opo.
Okay, so mag-iingat kayo ha. Sige, salamat sa inyo.
Opo.
Sana ano, nakatulong kahit papano ha. God bless you, God bless, God bless you anak ha.
Opo. Thank you po.
O sige, ingat kayo.
Bye-bye po.
Oh, walang ano man. Ingatan mo yung pera mo, baka malaglag. Ha? Oo, ingatan mo, pag nalaglag doon, di mo na makuha, ha? Okay. Kumain na ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa kayo kumain.
Hindi pa po.
Anong oras na? Kain muna kaya kayo. Saan kayo kumakain?
Ano po, wala pa po kasi si Daddy, namamasada pa po, kaya po wala pa kami pagkain.
Ay, hahatiran kayo ng pagkain.
Opo.
May mabibilan pa ng pagkain dito?
Hindi ko lang po alam.
Oo. Gusto nyo bigyan ko na lang kayo ng pambili pagkain para kumain na kayo? twelve thirty na oh. Di pa kayo nagla-lunch. Sige, dagdagan ko yan. Bigyan ko kayo ng pangkain. Bigyan, hindi pa pala sila kumakain mga kababayan. Ayan. Hanap ko na kayo ng makainan. Tag two hundred ulit kayo, ha?
Thank you po.
Para kain na kayo. Pangkain nyo, ha?
Thank you po.
O, sige, ingatan mo yung pera mo, malaglag. O, gabayan mo na lang siya, ha? Baka mawala yung pera niya, ha? O, kain na kayo. Sige na. Kawawa naman yung mga batang to. Hindi pa nagla-lunch, eh. Anong oras na? twelve thirty na. Sige, kain muna kayo mga anak. Ingat kayo. Huwag kayong magpapagabi, ha? O. Sige, ingat, ingat.